Good morning mga kaisnag. Alas sais ng umaga. Friday. Grabe. Lakas ng hangin dito. Ilog oh. Apaw na. Oh. Ayos siya. Katakot lumabas mga kaisnag, kaso kailangan eh. May karga tayong repolyo ngayon. Kailangan ibenta para hindi masira. Tingnan mo to oh. Oh. Oh, mapaw na dito oh. Mapaw na yung tubig dito. Ayan oh. Sobrang lakas ng ulan. Ano? Mga kaisnag. Oh. Nagmisto lang ano na. Lawa. Oh. Nako. Takot naman yan. Oh. Lakas. Dito mga kaisnag, tingnan natin yung ano dito, ilog dito kung gaano kalaki. Oh. Ayan oh. Sino mag-aakala na may ganitong kalaking ilog dito sa ano, gitna ng bundok? Oh. Oh mga kaisnag.
Walang masyadong sasakyan ngayon. Mga kaisnag. Oh. Maluwang ang kalsada. Ayan. Hindi lang ang lumabas pag ganito. Siyempre, nakakatakot. Meron tayo ng trading post mga kaisnag. Ano? Kumusta pare? Na Amir Polyo, oh. Ayun. Kaya pag na, hindi nabenta ito mga kaisnag, masisira. Ayan oh. Ano mahirap dyan? Oh? Ang problema dito kung walang mamimili sa ganitong sitwasyon. Oh? Check nga natin dito sa dulo mga kaisnag kung tingnan natin. Naku. Baha. Naku, baha mga kaisnag. Naku. Kargayo. Awan? Ay, ito. Oh. Naku. Mapaw. Nak. Safety nga sa ulan, bumaha naman.
Marin, tara ko tilapia.
Naku mga kaisnag. Nagiging fish pan na oh. Naku po. Yung karga ko mga kaisnag. Yun, wala na akong problema. Nakuha lahat. Sold out. Ito matindi. Tingnan mo naman yung damit niya oh. Transparent. Oh, patapos na mga kaisnag. Ayan. Ayan oh. Right. Thank you for watching.